Magandang araw po mga kalaki, alas 8 na po ng umaga at ngayon pong June 2, ayan po mga kalaki, sumisikat na po ang araw. Meron na po tayong mga lucky numbers po na sinumada ngayon pong alas 8 po ng umaga para po sa mga 3-digit lucky numbers na kukuha at gustong tayaan ang aming mga numero ni Lola Carmen. Ito po, ibibigay ko po sa inyo para po sa Israel. Israel po ha, Pilipinas at abroad po ito. 722 Las Vegas, 928 Alaska, 031 Saudi, 842 Japan, 609 Italy, 738 Germany, 230 Korea, 544 Texas, 079 China, 286 Singapore, 311 Hong Kong, 738 Dubai, 129 Malaysia, 562 Taiwan, 774 Thailand, 830 Philippines, 920 India, 648 New Zealand, 607 Australia, 535 Mexico, 294 Canada, 876 at Greece, 980. Ayan po mga kalaki ang mga tips ng mga 3-digit lucky numbers po. Ngayon pong June 2, alas 8 po ng umaga, mananalo tayo mga kalaki. Claim it 3 days po, alagaan nyo yan.